O Maria Santissima, Ina ng Diyos, Reyna ng Kalangitan at mga anghel, Ina ng awa at tagapagtanggol ng mga naghihirap, lumalapit ako sa iyo ngayon na may nanginginig at nagdurusang puso. Ikaw, na pinili sa lahat ng kababaihan upang dalhin sa mundo ang tagapagligtas, ay higit na nakakaalam ng malalim na hiwaga ng buhay at ang napakalaking biyaya ng pagiging ina. At dahil dito, O Ina, ako'y nananawagan sa iyo ng may buong lakas na natitira sa akin, huwag mo akong pabayaan ngayon. Tingnan mo ako, Maria, tingnan mo ang iyong anak na nagdadala sa kanyang sinapupunan ng isang buhay na sa sandaling ito'y nanganganib dahil sa napakaraming pangamba at panganib. Batid mo, O Ina, ang bigat ng takot na bumabalot sa aking puso, ang pangambang baka may mangyari sa batang ipinagkaloob sa akin ng Diyos sa kanyang walang hanggang kabutihan. Tulungan mo ako, O Ina, sapagkat tila naubos na ang aking lakas at ang anino ng duda ay pilit akong niyayakap. Sa iyong inaabong pagkamaamo, balutin mo ako ng iyong banal na manta at ipagsanggalang ang buhay na ito na napakaliit at walang pagtatanggol tulad ng pagprotekta mo kay Jesus sa iyong purong sinapupunan. Naway ang Espiritu Santo na nagpalibot sa iyo ng kanyang banal na kapangyarihan ay palibutan din ako ngayon. Pinalalakas ako at sinusuportahan sa bawat hakbang, sa bawat hininga. O Maria, humihiling ako ng isang himala. Hipuin mo ng iyong pinagpalang kamay ang nilalang na lumalaki sa aking sinapupunan. Palakasin mo ang bawat selula, bawat tibok ng kanyang maliit na puso, at gawin mong siya'y lumaki sa kapayapaan at kalusugan, malayo sa anumang kasamaan. Alam ko na para sa iyong anak, ang ating Panginoon, walang imposible. At alam ko rin, O Ina, na mayroon kang kapangyarihang mamagitan sa kanya ng may walang katulad na pagmamahal. Hawakan mo ang aking kamay, Maria. Huwag mo akong hayaang magapi ng takot. Naway maramdaman ko ang iyong presensya sa bawat sandali bilang isang balsamo para sa aking kaluluwang nagdurusa sa kawalang katiyakan. Samahan mo ako sa bawat konsultasyon, sa bawat pagsusuri, sa bawat gabing mag-isa kung saan tinatanong ko ang sarili kung magiging sapat ba ang aking lakas. Palakasin mo ako, O Ina ng Hapis, na nakatayo sa paanan ng krus na pinagmamasdan ng iyong anak na nagdurusa. Alam mo kung ano ang pakiramdam ng isang ina na dumaranas ng pinakamatinding sakit. Huwag mong hayaang maranasan ko ang sakit na iyon. Nagsusumamo ako, Maria. Nagsusumamo ng buong kaluluwa. Ilagay mo ang iyong kamay sa akin at naway ang biyaya ng Diyos sa pamamagitan ng iyong pamamagitan ay makagawa ng isang himala ng buhay at kalusugan.
Nananalig ako sa iyo, Maria Santissima, sapagkat alam kong nadirinig mo ako. Ibinibigay ko sa iyo ang pagbubuntis na ito, ang batang ito, ang aking katawan, ang aking mga pag-asa at mga takot. Naway pagpalain kami ng iyong anak, si Hesukristo, ng kanyang walang hanggang awa, at sa ilalim ng iyong proteksyon, malampasan namin ang bawat balakid. Amen.